Paano nga ba natin palitan yung ating uh, profile picture doon sa ating uh, Google account? So sa mga hindi pa nakakaalam guys, sundan nyo lang ang video na ito. So ang una natin gawin ay pumunta lang tayo sa ating Google account. And then pindutin natin ang ating profile. And then manage your Google account. Personal info. Tapos makikita nyo na dito guys yung profile picture nyo. Pindutin natin. And then itap natin itong change. Tapos, pindutin lang natin itong device para pumili tayo ng picture doon sa ating gallery. And then, pindutin lang natin itong uh, browse or take a photo. Tapos, pindutin natin itong files. So, nandito na tayo guys sa ating gallery. Pumili na lang tayo dito ng picture na gusto nating ipalit doon sa ating profile picture. So, for example, uh, ito. And then, ayusin nyo na kung anong uh, anggulo ang gusto nyong makita. Kung dito ba ganyan. So kapag okay na, pindutin na natin itong next. And then, pili na kayo dito guys na kung sino yung mga gusto nyong makakita dyan sa profile picture nyo. Kung uh, public ba to or uh, people you interact with. Tapos, itap natin itong done. And then, save as a profile picture. So, ayan lang guys, napalitan na ang ating profile picture.